Kabayan, kung ikaw ay taga-Ormoc, dapat proud ka na ang inyong kongresista na si Richard Gomez ay hindi nagpasilaw sa pera. Kasi kung pumirma siya sa impeachment kay V P Sara, may dagdag na pondo para sa lahat ng kongresista na pumirma sa impeachment kay V P Sara. Bagamat kailangan ng ayuda ang mga taga-Ormoc City, pero, pero nanindigan ang inyong kongresista na si Richard Gomez. Yung pride naman ibinigay sa inyo taga Ormoc City. Dahil bilang kongresista, ang trabaho na nila ay magbalangkas or gumawa ng mga batas para sa kanilang constituent. Hindi para magbudbod ng mga ayuda. Napakaganda ng Ormoc City yung kanyang mga tanawin, baybayin. Sir, Congressman Richard Gomez, saludo po kami sa inyo, sir. Nanandigan po kayo. At lalong-lalo na mga taga-Ormoc, proud na proud dapat kayo dahil hindi siya pumirma sa impeachment kay V P Sara. Sa post ni Richard Gomez sa kanyang page, pinaliwanag niya sa kanyang mga constituent kung bakit hindi siya pirma sa impeachment kay V P Sara. The City of Ormoc, Leyte fourth District Representative Richard Gomez opted not to sign the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte, standing apart from more than two hundred lawmakers who have endorsed the measure. While the complaint has gained traction, Gomez has remained focused on his legislative work, prioritizing service over political maneuvering. Sa nag-translate siya sa wikang wikang Waray ba ito or Bisaya? Padayon lang ato trabaho, bahala gamay ra ato kwarta, daghan man paagi makahatag ta de kalidad nga serbisyo sa mga tao, Gomez stated, emphasizing his commitment to serving his constituent without engaging in political conflicts. So tama, dapat neutral lang. So next election, sir, baka pwede tayo mag-senador. Qualified na po kayo sa twenty twenty-eight senator election. Again, saludo po ang taong bayan sa inyo, Mister Congressman Richard Gomez.